Marami sa mga problema sa buhay ay anak pa ng dating mga problema. Yes, nanganganak po ang problema kahit di sila nag-aasawa. Ang ibig sabihin nito ay maaaring meron tayong napabayaang solusyonan sa nakaraan na lumilikha ng komplikasyon sa kasalukuyan, o kaya ay meron tayong hindi binabago na patuloy pang sanhi ng problema. Isa sa mga causes ng stress sa relasyon at nagdudulot ng mga komplikasyon sa buhay ay yung mga unresolved conflicts or issues. Hindi hinaharap minsan dahil sa pride, katamaran, kawalan ng pakialam, kulang sa pagiging proactive, kayabangan, o kaya ang maling kaisipan na dahil tapos na ang pangyayari, eh wala na itong epekto. Pagka unresolved, sigurado may epekto. Either dadagdag yan sa iba pang mga pagkukulang at magiging sanhi ng malaking problema na maiiwasan sana, o kaya ay lumaking problema dahil sa pinagsama-samang maliliit na problema. Alin pa man yan, dagdag pa yan sa komplikasyon. Nandyan din yung dahil tila wala ng epekto o tila hindi ka na pinoproblema, eh pinabayaan mo na. Marahil conflict na hindi na pag-uusapan. Tahimik yan, pero asahan mo, buhay pa yan. Utang na hindi sinisingil, either sisingilin ka balang araw o patuloy niyang sinisira ang pagtingin at tiwala ng mga tao sa'yo kahit akala mo ay nakalimutan na. Lilikha yan ng negatibong tatak na sisira sa reputasyon mo. Yung asawa mo na akala mo caring-carry yung maliliit na problema nyo, asahan mo, pag nagkapatong-patong yan, mas lalo kang mahihirapang solusyonan yan. Ang problema ay problema, gaano mang kalaki o kaliit ito. Minsan, ang problema ay indikasyon ng paulit-ulit na pagkakamali, maling pag-uugali o kakulangan sa kakayahan para magawa ng tama ang isang bagay. Kaya ang bawat problema ay nagpapakita din naman at naglalantad ng mga bagay na dapat ay kaharapin at ayusin. Baka senyales yan na hindi ka na natututo. O baka senyales yan na kailangan mo nang magbago. O baka naman senyales yan na may mali na paulit-ulit mong pinahihintulutan. Alin pa man, senyales yan na dapat aksyonan. Ang sabi nga sa Bible, kung alam ng isang tao ang mabuti na dapat niyang gawin pero hindi naman ginagawa, eh nagkakasala siya. Marami na bang komplikasyon sa buhay mo? Eh sana'y makatulong ang munting pag-aaral na ito. Hindi gaganda ang kinabukasan kung ang kasalukuyan at nakaraan ay pababayaan. Kaya ang mahalaga, dapat laging solution-oriented tayo. Yun bang bawat araw mas napapalapit tayo sa layunin ng Diyos? At bawat araw ay mas bumubuti ang ating kalagayan. Hindi kailangan magkaroon ng komplikasyon ng buhay. Hindi yan ang buhay na nais mo at lalong hindi yan ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Simplihan mo ang buhay mo sa pamamagitan ng pagresolba ng mga problema mo. May igaganda pa ang buhay mo. Asa ka pa?